Nagtipon-tipon sa Capitol Ground sa mga kababaihan o Women's League sa Camarines Sur bilang bahagi ng selebrasyon ng Women's Month. Kaugnay ng aktibidad ay sinamantala ng mga kababaihan ng state-of-the-art at libreng medical services ng provincial government ng Camarines Sur. Gaya na lang ni Mirna Samudio ng Minalabac, Camarines Sur na halos sampung taon na daw na hindi napapalitan ng salamin. Nakakaranas daw siya ng pananakit ng ulo na sanhi ng kanyang eyeglasses.
Nang malabo na ang paghiling ko kani, di ko na namamansayan yan minsan, di ko na namamansayan yan pinagbabasa ko. Pirmi akong lula, makulogon pirmi ang payo ko.
Maliban sa libreng eye check-up at eyeglasses, ay sinamantala din ng mga kababaihan ang libreng gamot mula sa Health Office ng Camarines Sur. Sa mensahe ni Congressman LRay Villafuerte, pinasalamatan nito ang mga kababaihan.
Pero totoo, sa bawat tagumpay ng isang pamilya, lipunan, ang nasa likod ang babae o kababaihan. Kung wala ang nanay ko, kung wala ang asawa ko, wala po kami. Kami nandito dahil sa mga kababaihan.
Bisita sa aktibidad sina Senator Imee Marcos at Pia Cayetano. Sa mensahe ni Senator Marcos sa Women's League sa Camarines Sur, binigyang diin nito ang kahalagahan ng kababaihan sa komunidad. Inilatag din nito ang kanyang plano sa agriculture sector at infrastructure projects na makatutulong sa problema sa baha lalo na sa Camarines Sur.
Po, mahal ang abono, mahal ang krudo, napakamahal ng mga bilihin at ang binhi. Kaya kinakailangan tumigil na ang baha. Ayan, problema sa ating magsasaka. Kung sana magkaroon na ng master plan para sa flood control.
Marge Serico, C S N.